Biglang pagposisyon ng armadong pulis sa harap ng K O J C compound sa Davao City, kuwestiyunable. At bukod sa nakatakip na plate number sa harap ng mobile, ay hindi nagpapakita o nagpapakilala at hindi sumasagot ang pulis na sakay ng naturang mobile. Si Jean Domingo magbabalita mula sa Davao City.
Nandito tayo ngayon sa harap ng Kingdom of Jesus Christ Religious Compound dito sa Davao City, kung saan nga kanina pa natin binabantayan itong mobile patrol na ito na nasa harapan ng compound sakay ang mga armadong kapulisan. Pinilit natin silang kausapin kung bakit sila naririto, ano ang dahilan, kung bakit kailangan ng puwersa ng kapulisan dito sa harap ng religious compound. Wala silang maibigay na sagot. Nito mga nakasakay dito sa harapan na nakikita nyo ngayon, pinilit natin kausapin kanina maging na mga K O J C legal team or uh, legal counsel, hindi sila sumagot, di magbukas nga lang ng kanilang mga bintana. Wala rin mga nameplate ang mga nakasakay dito na armadong kapulisan kanina pang alas dos ng umaga. Pinipilit natin silang pakiusapan na kung maaari lisanin ang vicinity na ito, itong lugar na ito kung nasan sila ngayon, dahil nga dala ng trauma at takot na binibigay nila sa lahat ng mga K O J C members at missionaries na nasa harap ng ating compound. Pero hanggang ngayon nanatili silang mga bingi at sana ito na pilit natin pinapakiusapan na umalis dito sa harapan dahil takot at trauma ang dala nila simula pa nung June ten. Pero tingnan nyo, wala silang sagot. Walang malinaw sagot. Ibuksan man lang ang bintana. Ganyan na ba ang kapulisan ngayon? Hindi na makausap, hindi na makapagbigay ng impormasyon dahil kung totoong police visibility at security ang nais nilang ibigay sa mga tao dito sa harap ng K O J C Religious Compound, dapat ay makipag-usap sila. Dapat sabihin nila ang dahilan kung bakit sila naririto dahil hindi normal na magkaroon ng mga armadong kapulisan dito sa harap ng ating mga religious compound. Napakaraming lugar dito na maraming mga krimen na nagaganap na dapat nandoon sila. Pero bakit sila nandito sa harapan ng ating religious compound na tahimik na mga tao, tahimik at payapang nagbabantay sa ating, sa aming tahanan ang mga tao? Yan ang, ang ating mga katanungan sa mga oras na ito dahil hindi lamang sila dito nakaposisyon. Meron din mga ibang lugar dito sa Davao na malapit lang sa K O J C Religious Compound nakapwesto ang mga armadong kapulisan na ito. Gaya nga ng sinabi natin kanina, wala silang maibigay na sagot kung bakit sila nandito. Walang maibigay na sagot kung bakit sila nagpapakita dito sa harapan ng K O J C Religious Compound. Ni pangalan nila, ni order kung bakit walang maibigay na sagot. Hindi makasagot o ayaw sumagot. Yan ang ating katanungan dito ngayon sa harap ng K O J C. Mag-aalas siyete na ng umaga pero nandito pa rin sila. Hindi natin alam kung ano ang kanilang dahilan. Pero nanatili tayo nagbabantay at may katanungan sa ating mga pag-iisip na seguridad nga ba Ang dala ng kapulisang ito na nandito sa ating harapan ngayong umaga. Yan ang pinakahuling ulat mula dito sa Davao City. Ako si Jean Domingo para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Ayan, maraming salamat, Jean Domingo. Samantala, ito pa, illegal checkpoint signage sa harap po ng Kingdom of Jesus Christ Religious Compound sa Davao City, napilitang alisin matapos sitahin. Narito ang balita. Muling magbabalik si Jean Domingo para sa balita.
Ayaw ninyo kalimti na kamo nga naa diha sa gobyerno, mga public servant mo. Ang ginapakaon ninyo sa inyong pamilya, gikan na sa tax sa mga tao. Wala mo'y sweldo dinha kung dili tungod sa mga tao sa Pilipinas. Mao bitaw gitawag mo nga public servant.
Bakit po checkpoint and walang walang hinihintong sasakyan? Diyan lang sila.
Bakit anong ano pong nangyari?
Ay, bigla. Ha?
Ano pong nangyari?
Ano po nangyari? We're asking why. Why all of a sudden?
Ah, ganito na lang ang sagot ko sa inyo, ma'am. I will answer you limited lang kasi yon lang ang sinabi sa akin eh.
Bakit po?
Mm. Police visibility and kuan tawag nito, police visibility, provide kami ng security sa lahat. Hmm.
Security sa lahat?
Ah.
Bakit po nyo kinukunan yung mga uh, lumalabas na sasakyan sa compound namin?
Sino? Sinong nagkuha ko?
I'm not saying that it's you.
Ah, hindi ko alam.
Yung mga tauhan nyo.
Hmm, hindi ko alam, ma'am.
Checkpoint na naging police visibility dahil nasita. Yan ang naging kaganapan sa harap ng Kingdom of Jesus Christ Religious Compound sa Davao City na bahagi ng patuloy na pagdala ng takot at pagsupil sa karapatang pantao ng mga mismong dapat na nangunguna sa pagbibigay proteksyon sa taong bayan.
Yan, masasagot lang yan ng mga nasa higher up.
Sino pong higher up?
Una, yung force commander ko, sabi niya sa akin, ah, mag-provide kayo ng security doon. Area security.
Saan po? Dito lang, sir?
Yes, ma'am.
Sa K O J C?
Hindi. Dito lang sabi niya. Wala na siyang sinabi na K O J C.
Dito.
Sabi niya, mag doon ka, pumwesto, ganun.
Dahil,
Pwesto mo yung mga tao mo.
saan ba po kayo iba nakapwesto or dito lang po sa ano namin? Tsaka bakit parang may barracks na po dito? Kasi sir, ganito.
Hindi yan barak.
The reason why I'm asking, sir, kasi, di ba, June ten, alam niyo naman po yung nangyari dito.
Hmm.
Kasama po ba kayo sa pumunta dito ng June ten?
Hindi po.
Hindi.
Bakit po?
Hindi niyo po alam yung nangyari ng June ten?
Alam ko, pero hindi kami kasali.
Yan, sir.
Hmm.
Ah, uh, na-trauma yung mga tao dyan.
Ah.
So, your presence here,
Yung, sa, yung tanong na yan, ma'am, doon mo na lang yan.
ay, hindi pa ako nag nagtatanong. Nagkikwento po ako sa inyo because sabi niyo hindi niyo alam.
Oh, hindi, hindi ko rin kasi mabigyan ng Kung ano yung sinasabi nyo kasi I'm just following order.
Nauutal at walang maibigay na diretsong sagot ang nakausap naming opisyal na may name tag na Robles sa mga tanong kung bakit biglang nagkaroon ng checkpoint sa lugar na wala namang iniinspeksyong motorista. Gayon din ang pagkuha ng mga tauhan nito ng mga larawan sa mga sasakyan, palabas o papasok ng K O J C compound sa Davao City.
Kung maglagay tayo ng checkpoint, tapos hindi tayo nagki-checkpoint, hindi tayo nanghaharang ng mga sasakyan, wala, hindi siya checkpoint talaga. Pero naglagay kayo ng signage sa checkpoint, tama po ba yun?
Kaya nga ma'am, sabi ko sa inyo, ay hindi, limited yung, limited lang po yung sagot ko ma'am.
Hindi po. Sa inyo po, alam niyo po yan kasi kayo po yung leader nila.
Yun lang.
Sir, technical, yung sagot ko is, alam naman po ng kahit sinong pulis.
Di, doon na lang itanong sa taas ma'am. Sa, sa taas niyo lang po itanong. Basta sabi ko sa inyo, supervise ko yung mga tao ko dito na mag-area security.
Hindi na, sir, ang tinatanong ko lang, di ba pag nagko-conduct kayo ng ano?
Ma'am, I'm sorry. I'm sorry po. Yun lang po ang maisagot ko sa inyo. Other than that, hindi na po ako authorized mag, magsagot.
Hindi sir, ang tanong ko lang, pag nagko-conduct kayo ng checkpoint, di ba dapat nag-checkpoint kayo?
Okay, area security na kami. Tinanggal na namin yung signage.
Opo, pero kasi yun yung una nakalagay eh.
Hmm, sige lang, wala problema yun. Hindi naman, hindi naman kami gumagawa ng masama eh. In fact,
Oh, wala naman po kami sinasabing gumagawa kayo ng masama, sir. I'm just asking.
na ma'am, kasi ma'am,
Kinwestiyon din ng K O J C ang opisyal na nakalagay sa checkpoint signage na relieved na o hindi na nakadestino sa Davao City.
Why checkpoint, sir? Tapos si Major Louie, Station Commander, di ba po ano na yan?
hmm, hmm.
Wala na po siya. Bakit po yan yung nakalagay?
Kaya nga po ma'am, ang sabi ko sa inyo, limited lang po yung sagot ko sa inyo. Hanggang doon lang sa I was given an instructor by my instruction by my commanding officer na mag-conduct ka ng kuwan doon, provide ka ng area security.
Hmm. So medyo may eh, mm, medyo may irregularity, di ba sir? Kasi wala na si...
Pwede naman palitan.
Uy, pwedeng palitan. Kung hindi namin napansin, nandyan lang po yan. Di ba po? And then checkpoint.
Hindi kasi sa buhangin kasi yan eh. Ito kasi sa amin no, nasira.
Relief na po yata si sir, di ba?
Ah, ito, ito sa amin nasira.
Mm-hmm.
Ay mga iho, ayusin nyo to at palitan yan. Ito itong, itong gamitin natin. Nasira kasi ito.
Sir, kasi wala na yan, di ba?
Okay ma'am. Okay, palitan natin. Ano?
Hanggang kailan kayo dito, sir? Wala na kasi yun eh.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo.
Bakit po, ano, wala na di ba si Major?
Okay na, ma'am. Okay na, okay tayo.
Hindi pa, sir.
Bakit ma'am?
Hanggang kailan po kayo dito, sir?
Hindi ko nga alam eh.
Because, you know, tingnan nyo, armed po masyado yung mga tao nyo.
Hmm.
May trauma po yung mga tao doon.
Hindi ko rin niya masagot ma'am kasi wala ako sa posisyon na sumagot yan. Sabi ko nga sa inyo, limited lang yung yung sagot ko hanggang doon lang sa binigyan ako ng instruction. Kasi nga po,
Police visibility lang po.
uh, area security and police visibility.
Why daw po?
I don't know.
Ito'y maidadagdag na sa mga irregular o kuwestiyunableng aksyon ng kapulisan, kabilang na ang biglang pagkakaroon ng anti-colorum ordinance, paglalagay ng illegal na C C T V o surveillance cameras na lumalabag sa property rights ng K O J C at mga miyembro na nakatira mismo sa religious compound. three-minute response team, pag-iikot ng mga patrol sa mga lugar na malapit lamang sa K O J C Religious Compound, maging ang pangalan at ranggo ng opisyal ay nakapagtatakang ayaw din itong ibigay at sa opisina pa nila dapat tanungin.
Ano maglagay ng checkpoint dyan, sir? Tsaka hindi naman po kailangan dito.
Talaga problema yan, ma'am. Wala man lang kaming ginawa.
Hindi, sir.
Okay, ma'am.
Hindi siya problema, pero di ba?
Yun lang po, yun lang po. Okay, ma'am, hindi na ako makapag makipagtalo.
Sana po may pakialam kayo sa mga tao because you're the one who's supposed to give us safety and security.
Hindi na po ako makikipagtalo, ma'am. I'm sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Thank you.
Diba, sir?
Sir, your complete name, sir.
Thank you.
Your complete name, sir.
Ha?
Complete name.
Complete?
Yes, sir. Police Major, sir.
Magpunta kayo dun sa ano, sir?
Ah.
Oo, hindi na ako.
Okay, sir.
Makalipas ang ilang minuto matapos makaalis ang opisyal, isang mobile naman ang dumating at kinuha na ang stop at checkpoint sign. Pero nanatili pa rin ang presensya ng mga armadong kapulisan na dati naghahatid ng kapayapaan, ngayon ay may dala ng takot sa mga mamamayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.
Grabe, you know? Kung walang S M N I, mga kapartners, hindi yan, hindi nyo malalaman yan. Uh, talagang nakakatawa, with all due respect sa ating mga kapulisan, siyempre, eh, dapat ipaliwanag at linawin po ninyo yan sa mga kababayan natin, lalo na mga inosenteng uh, uh, sibilyan na nandiyan mismo. Alam niyo naman po, tulad ng sinasabi ng mga taga K O J C, na trauma ang uh, idinulot ng uh, marahas na paglusob ninyo at saka armado kayo. Kaya may karapatan itong mga missionary workers, ang lahat po ng mga nandiyan na talagang magtanong. At ang, ang dapat din, tungkulin din po ninyong ipaliwanag kung bakit. At maraming mga irregularities na nakikita natin dito sa report nga ni Jean, uh, natumbok nga niya, lalo na doon sa paglalagay ng checkpoint at yung, yung nakalagay na pangalan pala, eh, uh, wala na, inalis na. At saka bakit nagkakaroon ng checkpoint, eh hindi naman nag, yung mga personnel eh nandoon mismo sa kalsada at uh, pinapahinto yung mga sasakyan para magkaroon ng checkpoint. So iba-iba at saka hindi rin na malinaw, hindi pinaliwanag maayos. Kaya yun ang nais, no, ng mga missionary workers kasi yung dinulot kasi nitong uh, June tenth, twenty, uh, June tenth, twenty twenty-four na uh, pag-atake dyan po sa K O J C compound ay nagdulot ng trauma. Kasi anytime na, na nakikita nila ang mga kapulisan dyan mismo sa K O J C compound, Na feel nila para bang i-intimidate, para bang i-terrorize, o para bang ihaharas. Ganun po ang kanilang nararamdaman ng uh, mga missionary workers. So uh, ano po ba ang uh, solusyon at papaano ito tutugunan ng mga uh, nasa otoridad? At siyempre, limang beses na batay nga sa mga pahayag uh, ng uh, K O J C, uh, this is a fact also na limang beses kayo nag, uh, nag-serve uh, ng uh, arrest warrant pero walang, walang, uh, uh, wala doon yung mga subjects na hinahanap po ninyo. So, yan po yung katanungan at uh, nababahala sa seguridad, no, na, ang ating mga kababayan dyan sa Davao City, lalo na ito mga missionary workers dyan sa mismong uh, K O J C compound.
Dagdag ko lang bago lang si Doctor Michael Bato kasi um, nasasabing irregular, irregular yung uh, mga checkpoints na yun kasi um, ginagawa lang yan pag may halimbawa mayroong mga insidente na pangyayari dyan po sa isang uh, lugar na kailangan talaga ng intense na security. Minsan malimit yan pag nandyan yung uh, mismong uh, Pangulo magbigay ng uh, advance uh, party at kung ano-ano pa na may talagang malaking epekto sa mismong lugar na kailangan mo na dagdagan at uh, sobrahan yung uh, seguridad mo. Eh wala naman tayong naririnig dyan po sa Davao City at uh, sa Davao uh, area kung bakit kailangan pa na maglaan at dyan talaga sa paligid ng uh, Kingdom of Jesus Christ uh, religious uh, compound. Kaya hindi mo maiwasan, alam mo naman hindi preskong presko pa sa isipan ng uh, kamalayan ng uh, mga missionaries at uh, mga kababayan natin, mga members and uh, workers po ng Kingdom of Jesus Christ. Yung nangyari noong uh, June ten po mga kapartner, kaya hindi natin maiwasan na nandun pa rin yung trauma at laging natitrigger po yung takot every time na makita nila, lalong-lalo na na meron dala-dalang mga mahabang armas, no? Mataas na kalibre ng uh, uh, armas at nakaposisyon sa harap pa. Ano ba ang mismong uh, purpose uh, noon? Eh, nagsasabi sila checkpoint pero wala naman silang hinaharang, uh, si, tinitingnan, chinecheck na mga uh, sasakyan.
Mm. Yan.